Hi guys, nandito ako sa likod, likod, likod ng bahay. Ang sarap guys, oh. Ano, laman ng gabi. Ang dami niyang bunga. Ay, ang dami niyang laman, oh. Kaya lang allergy ako eh. Hindi ako pwede niyan. Turmeric din, no? Turmeric at saka luya. Tingin ako ano mga pwedeng ano dito. Ayun, ang daming bunga, oh. At ang luya, ano pa to? February? Mga February, March pa yung luya. At saka turmeric. Ay, ang laki na ng aking saging. Kita nyo? Yung saging ko. Ay, sa wakas, lumaki din yung saging. Ayan, no? Lumaki din siya. Akala ko hindi na lalaki eh. Kalimutan ko yung saging kay Anessa nung pumunta kami dun sa birthday niya. May maliit ulit siyang saging na ipapangtanim sana. Nakalimutan kong bitbitin. At saka yung ano, seeds ng napa cabbage. Dami bunga ng ipil-ipil. Grabe. Sumunod ako kay Ama. Nag-ano siya, naggagapas. Kami ni Tonton, kaya lang kinuha ni Tonton ni ano, Didi. Kaya ako lang ang nandito sa likod. Ayun siya, oh, naggagapas. Nandyan, ayun, ayun, nandun. Kukuha siya ng mga, ano, mga pagkain ng kambing. Nanganak yung kambing nila Ama. Ang anak ng kambing nila, apat. Kaso dahil nga hindi kayang suplayan ng nanay ng gatas yung apat, namatay yung dalawa. Sayang, no? Dalawang lalaki, dalawang babae. Ngayon, isang lalaki at isang babae yung namatay. Ito yung ginagawang banig, oh. Ayan, oh, iipunin nilang ganyan, tapos gagawin nilang banig. Tatanggalin nila yung dahon, gagawing banig yan. Balik na ako, ang dami niyang bunga, oh. Nung bata kami, ginagawa naming parol yan. Yung tuyong bunga ng ipil-ipil, ginagawang ano, ginagawang parol. Ang dami niyang bunga, ah. Oh. Eto kapas, bulak, bulak tree. Ayan, bulak tree.
Balik na tayo dun. Si Tonton ko, iniwan ko. Katapos ko lang maghugas ng pinggan. At dahil nga medyo malamig sa loob bahay, lumabas kami para magpa-araw. At ito ang ating turi. Pwede na pang ulam. Yung lalo yung banda doon, maano, malago. Ito medyo manipis eh. No, kita yung lupa pero doon oh, malago doon oh, yung banda doon malago. At saka medyo malalaki, pwede na pang ulam. Kaya ni meron silang rayo sag oh. Rayo. Patatas ang lahok. Oh, may ulam na, parang ulam namin kanina, patatas na may cauliflower. Oh, solve ang pananghalian. You know, malalaki na sila dun, oh. Pwede nang harvest pang ulam. Hi guys!
म एकछिन मांस लिन आएँ।
Hi guys! Ah. Ang kuya naming may lagnat. Tigas ng ulo. Sabi ko sa kanya na huwag siyang maglaro sa labas. Nagtatakbo siya doon sa labas kanina. Oh, di may lagnat na naman. Tigas ulo eh. Di ba hindi ko siya pinapasok kasi nga may lagnat. Sabi ko para makapagpahinga siya. Kahapon may picnic, hindi ko siya na-send. Kasi nga may lagnat din, masakit ang ulo. Hindi ko pinapasok kasi sabi ko magpapahinga. O ano? Ano? <laughs> Itsura, oo. Itsura niya. Tigas ulo. O, yan ang napapala kapag matigas ang ulo.
Mama, can you check the
Nilagnat ka na naman. Oh.
Don't put anything, I will come back very fast.
Nagbabantay ako ng batang may sakit. Ay, si Asher talaga. At ayun guys, nandito ako sa kusina. Naku, pasensya na kayo sa aking kalan. <laughs> Hindi ko pa nalilinis yung kalan ko. Madumi. Yung talsik-talsik kaninang tanghali nung nagluto. So, ito yung ulam natin ngayong gabi, guys. Munggo. Ayan, nagpapakulo tayo ng munggo. Luto na to. Ang daming sabaw. Itong munggo namin na to, hanggang bukas namin yan na ulam. Tapos, Nung umuwi si Asis, may dala siyang chicken. Parang yung niluto namin nung nakaraan, ganun ulit. Dry lang yung pagkakaluto niyan. Kasi nga may sabaw tayo na munggo. So, yan yung ating lulutuin. Ipa-fry ko lang muna to. Hanggang sa maging golden brown. Kasi isahan na yan. May kamatis, turmeric, asin. May magic sarap ako dito. Ilagyan ko ng konting magic sarap. Parang yung luto din nung nakaraang araw. Kailan ako nagluto? Kahapon ba? Tignan mo, manok kami kahapon. Manok na naman kami ngayon. Kahapon pala yun. Wala kasi kaming <laughs> vegetable. Di ba ang ulam namin kaninang tanghali, cauliflower. Sabi na Asis, alangan cauliflower na naman daw. Kasi wala ngang, ewan ko, yung mga nagtitinda ng vegetable, eh, wala silang vegetable. Ulit-ulit lang ba kasi ang vegetable dito. Kaya, yun, bumili ng manok tong isa. At ito nga yung pinakasabaw natin. Charan! Munggo-munggo. Munggo-munggo tayo. Masarap yan kasi malamig ang panahon ngayon. At syempre, may batang pakalat-kalat. Oh, what's that?
Baba.
Oh, baba. That one is masala. Ayan na yung ating ano, oh. Mustard oil. Bali, 10 liters. 10 liters yung ano, yung halos ano, kalahating sako. Yan na yun, 10 liters lang. Napiga niya. At yun guys, dumating na si Asis at sabi nga niya, balik na daw kami dito sa kwarto kasi nga nakatulog na tong isa. Sabi niya, siya na lang daw ang magpapatuloy, siya na lang daw ang magtatapos sa niluluto nga sa kusina. Madali na lang din naman yun kasi unang-una, luto na yung munggo, tapos yung chicken, lalagyan na lang ng mga seasonings, luto na rin naman yun. So, yun lang yung nangyari ngayong araw na to. Ako ay patuloy pa rin na nagpapagaling. Kasi 3 weeks pa lang yata simula nung lumabas ako sa hospital. Yes, Papa? Yes, Papa?
Yesterday NS, today Ranjana, huh? Hallelujah.
Really? Since a while ago, I'm playing.
Anu anda, anda.
Eh.
Anu cherry stick yesterday finish. Papa's finish. From anda.
Oh, ang swerte man, uy. Naghallelujah daw ang itlog. Sa ano, naglalaro kasi sila, naglalaro din, kaya ganyan yung palaro-laro. Naghallelujah daw, kaya tuwang-tuwa naman ah, mga kamag-anak ni Asis ay. So, ayun nga guys. Aray ko! Aray, aray, aray! Ang sakit naman tungtong. Ay!
Ako, patuloy pa rin nagpapagaling kasi sabi ko nga sa inyo guys, ay nakakaramdam ako ng kirot. Dahil, di ko alam, dahil siguro sa malamig din, kaya ayan. Kaya yun, sabi nga nitong isa, doon na kayo. Ako na magtutuloy ng ating, ano, nung anong niluluto nga. So, hindi ko na rin pahabain ang aking video for today, guys. Ayan. Thank you, thank you sa lahat ng suporta. Kahit na ganito lang yung video natin araw-araw, ay papasalamat ako kasi nandyan kayo nakasuporta pa rin araw-araw. Thank you so much, guys. See you in our next vlog. Bye and God bless us all.